Matamis. Dito sa Brunei, longgan. Sa Saudi naman, dates. Matamis. Dates. Sabi ni ano, sabi ni ma'am, tatlo lang daw ang kainin kasi matamis, magsakit ang lalamunan. Pailan na, patatlo na to. Kaya tama na. <laughs> Hindi masama, sumunod. Di ba? Kaya tama na ang tatlo, Marita. Bukas naman. Hmm, tamis. Ang buto. Iipunin ko to. Uwi ko to sa Pinas. <laughs>